Ayan mga idol, oh, yung trabaho nila kahapon. No? Bubuhos na to ngayon sa poste. Ayan, mataas na. Oh. Uh, di ba yung binidyo ko mga idol, kung napapansin nyo, hanggang dito pa lang yun. Ito. Dito. Pero ayan, mataas na. Ayan. May pader na pataas. Pero kulang pa yan, dadagdagan pa rin yan. Isang patong na lang. Isang patong pa ito tayo, no? Oo. Ayan, oh. Mataas na. Kunin natin, Bok, yung ano, Bok. Yung basag doon, dalhin natin dito. Tara. Para yun yung isusunod natin pag masa. Para nakaharang kasi yun doon pag naasagi, uma, ano yung alikabok. Yung basag doon yun ang unahin pag kuha namin para yun ang mamasahin ngayon. So, pag mag-deliver kasi mga idol, di maiwasan talaga may mababasag. Lalo na pagka, siyempre, ma, morning, nagkape ka na ba? Ay, may tinapay dyan ito. Ito, may kape din dito. Huwag mong pababayaan sarili mo, ha? Up. Ito mga idol, basag. Yan, oh. May basag pa. Kaya unahin namin ito. Wow, ano, dalawa tayo. May ano yan. Sasabog lalo yan. So ito mga idol, oh, bali bagong deliver na rin to siya. Kasi nung nakaraan ay naubos na. So makailang patong din kasi yung hollow block na yun. Makailang patong na yun. Pero last na daw yun ngayon at magbubuhos na sila ng poste. So dahil dito sa amin sa probinsya ay taghirap po talaga sa tubig. Kaya ito sisimutin na lang namin to. At naisip namin na maghuhugas muna kami ng mga pinggan para yung pinaghugasan ay pwede rin po magamit natin sa pagmamasa ng semento.
Shout out mga ka-idol!
Oh, idol, shout out, idol. Sino ba yung shout out mo, idol? Ah, shout out daw po sa mga kaibigan niya sa
Nandiyan nyo.
yung kaibigan niya nagtatrabaho sa B D O. Ah, shout out daw kay Ma'am, ang pangalan nun, Ma'am Erlinda. Eh, Erlinda lang alam ko, hindi ko alam ang apelyido eh. Kaibigan niya yun, yun ang kapartner niya doon sa office. Na, kasi sa office to nagtatrabaho. Uh, wala, ito yung ito yung mga manok ko na pinakain ko mga idol. Pinaliguan ko muna, tapos pinakawalan ko muna sila para matuyo, maglakad-lakad. Mamaya pag matuyo na, eh, ikukulong natin sila ulit. Bali napurga na rin natin ito kahapon. At napakain na rin. Okay. Okay mga idol. Maraming salamat.